Maayong gabii, Chile. Maayong buntag, Pilipinas. Manihapon tag lugaw. Butangan nakog asin. Mao ni kinabuhi sa abroad. Usahay makakaon kag lami, usahay lugaw ug asin. Hmm. Kana para dili ka mapasmo. Ingon ani ang kinabuhi nako diri. <laughs> Lugaw lang ta kay kuan kanang ang dagat way daghang isda. Mao ni siya akong panihapon. Lugaw. May pa sa Pilipinas kay lugaw ug bulad. Usahay pwede pod nimo bahugan og ginamos. Lami na kaayo. Diri asin ah, diri kay asin lay atong ibutang. <laughs> Basta dili lang ta mapasmo, okay ra na. Okay ra na. Mas may ma okay pud tong mga uban sa Pilipinas, tong mga hayahay og kanang kinabuhi kay kuan kanang mga unsa unsa ni sa mga mga kuan mga res, res, resto sa mga sa food court kanyan, mag kuan, mag Jollibee kaog spaghetti. Yan mga paborito sa mga tao sa Pilipinas. Muna siya. Pantini lang taglugaw diri kay ingon ani man jud ang kinabuhi. Usahay lami atong kanon, usahay pod mao ra pod ni atong abuton. Basta naatay mga obligasyon, tipid-tipid lang. Lugaw pa more. Hilaw-hilaw pa man ni akong bugas. Mao ding wala kay siya ning lapot pa. Ako pang bugas kay kuan. Murag N F A man ni oy. Kay di man mo la, wa may kanang lapot. Hmm. Kuan ni siya kanang kay mapa pasmo-pasmo mo imong kaon sa pasmo-pasmo imong kaon sa abroad, dayon maglugaw ka para ma, ma, matambalan to imong tiyan sa lugaw kay ang lugaw tambal na sa pasmo. Mao nga kuan. Mm.
Kulang pa sa asin. Ang akong amo kay kuan, tuan na sa ilang kwarto. Mao nga kanang ang ilaga galugaw. Isa ra man ni siya kakumkum pero murag kuan naman, isa ka yahom. Pastang inita kay mao pa yung pagkahuman ako kanang kuan. Mao pa yung pagkahuman ako kanang luto ba. Yan, asin na lang akong ibutang kay kuan gani man di ko ganahan kanang asukar kay kuan. Amo ko asukar nga pula dito brown sugar. Pero kuan man ganahan ako kanang asin. Mm. Gabii naman dire. Alas ano oras? Mag alas otso na di ay natulog naman to akong alaga. Kapod may tubig kay kuan na guba ang bomba yan. Murag kusog pud ang agas akong ihi sa ug ikumpara nimo sa tubig kay kay kuan kanang tinghinaya kay ang bomba naguba kay deep well man siya kay naa mi diri sa bukid. Mao nga lisod kay ang tubig. Kanang nato sa abroad naa poy naapoy kuan nga naa ka sa bukid nga abi nog naa ka sa abroad, naa ka sa city, sa nindot nga mga syudad, pero wa ka kahibalo nga ang kung taga bukid ba to imong mahimong kuan amo. Mo nay kuan. Mao nay init ka eh. Maoy mo nay diri sa akong gipuy-an kuan siya kanang walay ting init diri, puro lang ni siya ulan. Puro siya ulan, puro bugnaw siya. Hangin. Dayon kuan. Mm. Sige ulan, ulan kada adlaw, walay undang. Kay di man ni siya sa city, naa mi sa sa bukid jud sa kuan sa um, Los Andes sa mao nga pwede jud siyang tugnawa. Antos na lang ka kay mangita man kag trabaho.
Pagka <clears throat> pagka init. Kaya mo kung kaog lugaw og kanang init bitaw siya. Usahay akong sudan sardinas pero may pag weekend kay ako sardinas. Ang palit nako og kanang stock nga sardinas ug Maggi. Para naay makaon pag weekend. <clears throat> Kay bawal naman ka diri magsaboy-saboy sa kusina pag weekend. Kay nga naman jud na ang mga amo kay di sila gusto nga makitaan kanila kay family day nila, then ma- ma-distract ilahang ilahang pagkuan, ilahang ah, ilang adlaw. Hmm. Ngayon lang, respeto jud ta kay <clears throat> kita may nangamuhan. Sila magbuot kay sila may amo. <clears throat> Unya na lang ta magbuot-buot og kita'y mahimong amo. <laughs> Di na lang ko mangarap og mahimo kong amo ay kay kapoy kay na mahimo kang amo kay ikaw tig sweldo. Nya. Wala kay. Kontento lang pud ta ani sa pagkaron kay para sa ato ang kuan ba. Future atong anak. Hmm. Magsakripisyo man jud ta basta para sa atong anak. Kay wa biya pud ta wa nato ipanganak atong anak og di nato ma hatag iyang panginahanglanon. Siyempre atong mga anak nangarap pud na sila nga sa ilang kuan kinabuhi nga maka kuan sila maka kanyang human sa iyang eskwela ano basta mukaon ka gani tilukon jud na nimo og kanang wala na mumho kay Work it. Talagsa ra ta makakaon og bugas. Isa ra kay ito kakumkum akong gilugaw. Man na. Mm. Ay, gipaningot ko eh. <clears throat>